Ikaw ba'y nagki-crave sa Lomi ng Batangas? Pwes, meron na sa Lucena City. Matagal na tong video ito at ngayon ko lang naisipang i-edit. Kumain nga pala kami dito sa Quagtos noong November <laughs> pagkatapos namin dumalaw sa aming tatay sa Camposanto at dito na namin naisipan kumain kasama ang aking family. Actually, napakaganda ng place na ito. Matatagpuan ito sa likod ng City Hall ng Lucena City papunta sa may Pacific Mall. So kung taga Lucena ka, alam mo na kung saan yung tinutukoy ko. Madali naman itong hanapin kasi nasa kantuhan siya. At napakadami nga ng tao nung pumunta kami dito. Hindi ko na maalala kung ano pa yung mga nangyayari dito kasi sobrang tagal na ng video ito. Pero ito nga pala yung pwede mo ma-order dyan, isang sisig na may itlog at may kanin. Ano, I don't know the price na. I'm so sorry, nalimutan ko na kasi. Pero punta lang kayo dito kung gusto nyong kumain. Pagkatapos niya, kung ayaw mo naman ng sisig, ito na. Ito yung family size, worth of 200 pesos lang to, guys. Pero sobrang busog, sulit na ito kung kayo ay isang barkada, isang pamilya, tawagin na ang lahat, di ba? Meron din silang ganito eksena. So ito nga pala yung family ko last November nung kumain kami dito. Napakatagal na. So kung gusto nyo kumain dito sa Quagtos, pumunta lang kayo.